Kaya po, tayo po ay sumama din sa truck at gawa po na tayo bibili ng pananim na halaman po uli sa Lucban. Oh, yan. Para po tayo makalibre sa trucking. Ari po yung Winang Mauban, tayo pinanggaling sa Winang Pagbilao. So yan, pabaya na po tayo. Gawa po lang tayo ay may hinakot po din sa Lakawan. Barangay Lakawan. Wala. Hindi halata. Sabi ng Tito Mario, bati mo daw ang ate Uli. <laughs>
Ah, si Kuya Mario ba?
Oo.
Hello, Kuya Mario. Ano, kamusta?
<laughs> At saka daw turo ko daw ang driver ano yun. Yung anak ba niya, Marius ba yun?
Ah, si Mario, si Galim.
Kuya Marius.
Pwede rin niya.
<laughs>
Pagpunta dito, pagbisita.
Yan, si J R po. <laughs> Yan po, panahaw.
Ah?
Pinartihan. Tutubig po. Daming pako. Ano, <laughs> pang-ulam ah.
Na, na. O tayo. <laughs> Kaway Glenn, wag didila. <laughs> Ano may sinadila? <laughs> Ha? Bubuksan ko na pala yung gripo. Ano, Mak?
Nasa yung ano.
Ya, kaway muna ikaw.
Oh, ayan oh.
Nawala ng tubig ay. <laughs> Kayo ba nagdadali lagi na rin?
Ayan, kawayan. Oo.
Yan.
Ay, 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 ay.
Saka ako papasyal diyan.
Ah, wala yung anak ko ay lagi kang panuod yung anak ko, si Kainsan.
Mami. Ala. Oo, palukban ako. Titingin ako ng pananim na ano.
Ah.
Ampalaya. Makita ko nakilala mo. Kasama ko nga rin lalaki.
Bay. Aba. Sabi, ba't di ka?
<laughs>
Parang si Kapis na rin.
Oo, ah. Ari na nga mismo.
Ay, ano? Ano mga karga yun, oh.
<laughs>
Hindi.
Kaway mo na, kaway. Ay, puta, manonood ko pala rin. <laughs> Batiin mo kayo anak mo.
Ha?
Ano pangalan anak mo?
Mark Lance.
Mark Lance. Ta taga saan po ba kayo dito?
Oo. Taga diyan lang. Taga diyan lang, sa ibabaw.
Ah. Nauhaw ay, nauhaw. Kaya nagtutubig muna kami. Kaway, yung masisipag din sa junk shop, oh. <laughs> Saka ako papasyal, ako may kakailanganin bakal ay.
Kami nanonood sa iyo, eh. Kailan ang kailan niya? Kailan?
Aba, hindi pa ako nakilala pala nung kanina doon. Ay, kumalik abot sa akin ng galon. <laughs> Ayan.
Saan naman ang alam mo ngayon?
Ha?
Saan napunta mo?
Palukban ho, titingin ng pananim na ano at umulan. Na pala kayo nanonood.
Wala ka nanonood sa iyo.
Bate, yung yung babate, may asawa ka ba ka?
Meron.
Bate, anong pangalan ng asawa mo?
Oy. Sila, sila may sampayan.
Marami, ilan ba ang asawa mo?
Ay, maghanap pa na ng iba pa.
<laughs> Huwag. <laughs> Hindi, joke lang po yun. <laughs> Tinanong pala ko ilan na, ano. Maghapon kayo diyan, magkakarga.
Maghapon.
Saka ako'y babalik sa inyo at ako'y makakailangan ba ng bakal?
Anin mo.
Ako'y sumama lang dito.
Ay, pag nakita ka ng anak ko, eh. Sabi niya, doon sa ibabaw pa kami, pababa.
Saan po ba kayo dito? Sa taas.
Lagi kang panood nun.
<laughs> Ay, salamat na lang ho. <laughs>
Si Kainsan, si Kautol yun ah, laging panood.
Kautol. Palibot. Ibig sabihin, ilan po ba kayo nagdadali na rin?
Kami ay anim.
Ang dami rin pala. Maghapon ako magkakarga diyan.
Oo, oh, maghapon ha.
Babalik na lang ako sa inyo.
Oo.
Yan po, mga manonood po pala natin na nasa junk shop.
Meron pa ito, yan, dami. Umovertake pa rin isa. Kita mo ah. Malapit na nga palang pahiyas, ano? May mga nagpapahiyas sa kanya. Baka meron na yung matataas. Kamay ni Jesus. Yan po, mga nabisita sa Kamay ni Jesus. Yan, pa ano po, malapit na ang pahiyas.
Baka doon sa mga sasakyan.
Yan, nasa bayan na po tayo ng Lucban. S L S U, Southern Luzon State University. Ay, isang tricycle na singkang, oh.
Jackpot si kuya, oh.
Mahal ba ngayon? Kasi, mga, mga magkano?
Mahal. thirty forty. Oh, di yung apat na patong na yun.
Sampu, sampu, kwarenta.
Oh, forty.
Anim pala.
Ay, hindi yung nasa loob.
Ay, kuya.
<laughs> Makakarga na rin mga one fifty. four thousand, kulang-kulang sampung libo.
Ayan na nga, ligaw. Lugaw.
Ate ka.
Bawa ay... Ako ako ngayon talaga sa...
Tayo po'y kukuha ulit ng pandagdag na ano, kamatis. Ate ano, pabili. Puro marami. Yan na po yung ating pananim. Naay na po sa truck. Kinarga na po natin. At gawa po ng dire-diretso po, ano ay. Laging sabay tayo pagka may ibang pangarga po. Uh. Yan, kamatis uli. Isang dami sili oh. Sili at singkang. Kapal. Yeah, ito po yung kamay uli ni Jesus. So, yun, oh. Yeah.
Yeah, ito na ho yung ating, anong tawag dyan? Ating pananim, pamunla. Ngayon po ay diretso na tayo. Yan, karga na ho sa kay Galadgad. Tayo diretso lusong na ho ng bukid. Yun, tara. Uminit na naman. Tuloy lusong na po tayo para hindi ma-stress yung ating pananim.